Paano ka makakagawa niyan kung ano gagawin mo? Kung saan ka gusto pumunta, hindi ka makakapunta. Dahil meron kang binabantayan. Ayan, oh. Nakita nyo naman, oh. Kagaling nitong bata na to, oh. Makaselfon wagas. Atuwad ka, Birong. Marap ka dito. Ang inuupuan unan, kaya ang unan dito hindi pwedeng ano, talaga nagigitata kasi inuupuan, tinatapakan. Birong! Birong! Shh! Harap ka dito, mahulog ka dyan. Yan. Hi po ikaw. Yan. Hawiin mo yung buhok mo. Paano maghawi ng buhok? Ganyan, oh. Ayan, oh. Oh, di ba? O, yung isa naman si Dokot sa tindahan, oh. Tapos, ayan, oh.
Ano naman yung dala mo?
Yan, hindi pa matutulog kasi hindi pa nakaligo. Alive pa siya, eh, oh. Hi!
Guys.
Hello, guys. Ulitin mo. Tingnan mo yung puwit nakita.
Hi, guys.
Hello, guys.
Guys, no.
Ayan.
Pagpinilaw pa ako. Hi, guys. Hanggang dito na lang video namin. SM na naman. Kaka-SM lang eh.
Tara na, Bing. Ligo na tayo.
Wala pong pasok, Mama La.
Bakit?
Sabi ni Mami.
Ayan.
Pwede na!